Tinatawag ka.
Inalis ko na dito, binigay ko na yung gamit nila, hindi pa umalis.
Oo, di pa ito.
Bigyan mo kami isang chance, promise, di na mauulit yun. Lahat gagawin namin, mapatawad mo lang kami.
Yan kayo eh. Baka pag pinatawad ko kayo, mag-abuso kayo kasi pinapatawad ko kayo.
Hindi!
At pinayagan ko na sila matulog dito sa bahay, pero sa labas. Oh, diyan kayo sa labas, diyan kayo matulog.
Tulog na si Daddy Jie.
Daddy Jie.
Oo. Pasabi sa kanya, thank you ah.
Oo, to.
No.
Tangina pre, huwag mo nang bubuksan pre.
Daddy, ah, pabot naman na ito.
Huwag mo nang bubuksan, baka madami na naman ako.
Mm, dito nga, tatawag mo. Bye.
Oo. Oh.
Ayun sila Arnold tsaka Jeslie, di pa sila umalis. Kumakatok, tinatawag ka.
Inalis ko na dito, binigay ko na yung gamit nila, hindi pa umalis.
Oo, di pa ito. Tumata tinatawag pa nito.
Ano na naman sinasabi?
Yung ko nga.
Ayaw nila umalis boy, tinatawag.
Ayun o.
Oh, napano ka?
Ayun siya.
Pero bukas naman ito, may sasabihin lang kami sa'yo.
May sasabihin, baka may plano kayong ano dyan.
Hindi, promise, may sasabihin lang kami.
Ano nang to? Ano, ano ba ginagawa niyo? Titrip ba kayo?
Hindi ba? May sasabihin lang kami.
Ayun o.
Ano?
Patawarin mo na kami, please lang.
Patawarin? Bakit? Ba't ko kayo papatawarin sa ginawa niyo?
Bigyan mo na kami ng isang chance.
Bigyan mo kami isang chance, promise, di na mauulit yun. Lahat gagawin namin, mapatawad mo lang kami, Daddy G.
Yan kayo eh. Diyan kayo, diyan kayo magaling eh. Patawarin eh.
Oo, oh, promise, Daddy G.
Baka pag pinatawad ko kayo, mag-abuso kayo kasi pinapatawad ko kayo.
Hindi! Hindi, promise, Daddy Jie. Bigyan mo lang kami ng isang chance.
Ang inang yan, ako pa yung uutuin nyo. Gago kayo.
Hindi, par.
Papatawarin. Tapos kapag pinatawad, mga abuso kasi, o sige, magnakaw tayo ulit kasi kaya naman pala magpatawad ni Daddy Jie.
Hindi, hindi ganun. Hindi.
Hindi par.
Hindi, hindi, hindi na maulit yun, promise.
Hindi naman tayo matitiis.
Hindi pre, bigyan.
Promise, hindi na maulit.
Gagawin ulit kasi hindi ko kayo matitiis.
Mm.
Hindi dito, bigyan mo ng isang chance.
Gagong to.
Bigyan mo ng isang chance, nakakaawa naman eh.
Oh. Gusto mo luma sumama ka na kaya lumayas sa kanila?
Hindi naman. Bigyan mo lang sila ng pagkakataon.
Babawi, babawi. Anong ibabawi nyo? Ganun ulit. Ganun, ganun ba yung pangbawi?
Hindi pa.
Pagbabawi, ganun ba?
Lahat gagawin na, gagawin namin.
Lahat gagawin ng puta. Ang galing nyo din eh, no?
Hindi, promise.
Promise ang putang ina. Tapos kapag pinatawad, talagang ganado umulit.
Lahat gagawin namin.
Kasi, oh yes! Pinatawad tayo ni Daddy Jie, pwede natin ulitin, hindi naman tayo matitiis. Gagong yan, ugali yung yan, bulok ang puta.
Hindi na namin. Hindi na namin uulitin, Daddy Jie. Promise.
Anong gusto nyo mangyari niyan?
Bigyan mo lang kami ng second chance.
Oh.
Tapos kahit anong ipagawa mo sa amin, kahit ano gagawin namin.
Anong ipagawa? Bakit kapag tinanggap ko kayo, anong gagawin nyo pa dito? Hindi kayo pwede pumasok dito. Dapat nga kahit dyan sa pinto, hindi kayo lumalapit eh.
Daddy Jie, bigyan mo lang kami ng second chance.
Pag may nawala dito sa loob, kahit nandiyan kayo sa pinto, kayo yung sisisihin ko.
Yun.
Ano ba gusto nyo niyan?
Mapatawad mo lang kami, Daddy Jie.
Mapatawad. Ganito na lang. Madali na lang natin. Hindi ko pa kayo pinapatawad. Ha? Hindi ko kayo papatawarin. Pero pwede kayong mamalagi dito sa bahay.
Thank you, Daddy Jie.
Thank you. Huwag kayo lumapit sa akin, Arnold. Doon kayo. Ganito na lang. Umalis ka dyan. Huwag kayo lumapit sa akin. Nandidiri ako sa ugali nyo. Baka ano pang magawa nyo dito. Ganito na lang. Hindi ko pa kayo napapatawad, pero dyan lang kayo palagi sa labas. Huwag kayong papasok dito sa bahay.
Okay lang, Daddy G. Okay lang, huwag mo lang kami palayasin dito kahit ano, kahit, kahit dito lang kami sa labas, okay lang sa amin.
Sige, kunin mo yung gamit nila.
Thank you.
Huwag kayong papasok dito, ha?
Maraming salamat, Daddy Jie.
Oo.
Yung boy, kayo kasi.
Kain kayo.
Kain tayo.
Oh.
Ayan.
Oh, diyan kayo sa labas. Diyan kayo matulog.
Thank you, Daddy J.
Hindi papasok dito. Oh, diyan kayo. Yung pagkain, sa inyo na yan. Kaya wag, huwag mong ibigay yan. Dapat hindi sila kumain.
Ikaw, Ethan, huwag mo na kasi buksan yung pinto.
Huwag ka na kasi subukan sa mundo.
Lagi mo kasi sinasarado.
Sulsul ka kasi. Kasi tumatawag. Si Arnold.
Ay, oo nga, kanina ko pa yung narinig.
Tulog na ba si Daddy J?
Ha?
Tulog na si Daddy J.
Daddy G?
Oo. Pasabi sa kanya, thank you ah.
Oo, to.
No?
Oo, sige.
Thank you ah. Thank you din sa inyo.
Okay lang kayo dyan.
Okay lang sir.
Oo, sige.
Thank you. Pasabi na lang ah, Darren.
Oo, oo.
Thank you.
Oo, sige. Mamaya, sabi ko na lang pag nagising.
Good night.